Okay. Maayong hapon sa tanan, amapoy pag-uli pod nako gikan sa Patulangan, Bukidnon. Na pag-abot sa balay na napud tay katabangan kay atong pasyente di balikan na pod. Unta mahuli na pod nako anang hilabot na pod siya ahang mama. Sila ma'am. Yung isa. Kasi may good. Nara, okay lang. Dili ko tanaw. Sige. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na siyang gumawa ng langit at lupa na kinakakatakutan ng masamang espiritu sa Tor Aripo Terit Opera Rotas. Sa kapangyarihan ng Ama, sa kapangyarihan apat na sulok ng mundo, Igni Natura Rebratora Integra. Ang sino mang espiritu na bibigay ng pasakit sa ina na pumasok ka ngayon din sa katawan ng anak. Santo Locam, Santo Marcom, Santo Moanem, Santo Mateo, sa apat na kanang langit, tinatawagan ko ngayon din ang espiritu na bibigay ng pasakit sa ina na pumasok ka ngayon din sa katawan ng anak. Pasok sa katawan ng anak. Ang pilang darbuam, puh! At mabisno, puh! Yawi sere, puh! Kuha mo ni. Kuha mo siya mama karon. Karon dayon. Kuha mo ni dili. Kuha mo ni dili. Ha? Pitarka, Arka, Asarika, Amartika, Amator.
Agay, agay, agay. Aga, sakit, sakit.
Puh! O, kuha mo ni. Ah. Kuha mo sa iyang mama. Kuha mo dili. Kuha mo dili. Kuha. Kuha mo.
Ah, ah.
Ha? Kuha mo dili.
Agay, agay, agay.
Ha?
Agay, agay, sakit. Ah.
Kuhaon.
Ah.
O, sige. Agpasa. Kuha. Kuha karon. Maulian to mama karon dayon. Maulian. Maulian ang mama ni karon dayon. Ah. Salbum, pactum, nobis, egosum.
Agay, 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 agay.
Puh!
Agay, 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 agay. Oh.
Oh, sige. Diluan to nimo wala. Diluan to nimo wala. Diluan nimo wala. Diluan wala. Ha?
Destroat Tujus Pater, Destroat Tujus Filius, Destroat Espiritus Santos. Puh!
Agay, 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 agay.
Oh, agpas. Agpasa. Maulian ang mama ni karon. Maulian. Ah. Maulian. Agpasa. Karon dayon gusto na maulian ang mama niya. Oh, naay man titira gabi eh.
Agay, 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 agay.
Nanay man titira gabi eh. Ha? Silingan mo, amigo, parente. Ha? Ha? Agpasa. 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 Kuha. Puh! O Diyos Ama, makapangyarihan sa lahat, o Mama Mary, sarahan niyo po ang kapangyarihan ng mga masasamang espiritu na hindi nila magamit ang kanilang kapangyarihan. Puh! Muli ang mama ni karon. Maulian dili. Maulian dili. Titriam. Churpam. Puh!
Agay, agay.
Oh, sige, pasa. Sa kuto-kuto si mama. Sige, kuha ah. Agpasa. Kuha ah. Wala na. Agpasa ninyo. Sige, agpasa. Sige. Kuha ah. Muli na mama karon. Ha? Muli na ba to? Muli na ba to?
Agay, agay, oh. Oh.
Oh. Silingan mo, amigo, parente.
Agay, agay, oh, agay, agay. Agay, agay.
Silingan mo?
Agay, agay.
Ha?
Agay, agay.
Parente? Oh, kamoy nagatag atog hilo.
Agay, agay, oh, lagi, agay.
Dilo ninyo. Kagabi?
Agay,
Kagabi ba ninyo diloan?
oh, oh, oh.
Ha? Sus, pastilan mo lagi ni karon. Agpasa? Kasi pangalan nimo? Pangalan? Ha? Pangalan? Titriam. Churpam.
Agay, agay, sakit kaayo.
Puh! Oh, Churpam. Am, homam. Puh! Oh, sige. Agpasa. Sasabog. Puh! Ang lahat ng mga espiritu. Puh! Puh! Sige, agpasa. Kuha. Oh, gamay na lang ka. Gamay na lang mo diya. Wala kay engkanto mataguan. Oh, sige na. Kasi pangalan nimo?
Kinsay pangalan?
Agay, agay, sakit.
Pangalan?
Agay,
Pangalan nimo? Pangalan? Oh, plus tarang likod, plus tarang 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 likod. Kinsay pangalan nimo? Pangalan nimo?
agay, agay, agay,
Bata ka o tigulang? Ha? Tigulang ka o bata? Ha? Bata o tigulang?
agay, agay,
Tigulang. Oh, agpasa. Ngano mo balos pamanggid mo? Mangilabot pamanggid mo? Bisag na rin nangamatay sa inyo, ha? Mobalos pagyapon mo. Ha? So, tinatawagan ko ngayon din mga kasamahan nito ng mambarang mangkukulam. Pasok!
agay, sakit kaayo.
Puh! Oh, pangalan nimo?
Agay, agay,
Pangalan nimo? Pangalan?
agay,
Pitarka, Arka, Asarika, Amartika, Amator. Puh!
agay, sakit ka kaayo.
Oh. Ikaw ra isa nagtira ni? Ikaw ra ba? Ikaw ra isa? Ha? Pila mo kabuk ni tira?
Agay, sakit.
Pila mo kabuk? Ha?
Agay, sakit.
Pila mo kabuk? Ah, agpasa.
Agay, sakit, sakit, sakit kaayo.
Puh! Oh, sumusurrender na. Musurrender dili.
Ah, agay, ah.
Ha? Ah, sige. Agpasa.
Agay, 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 agay.
Puh! Oh, sige. Puh!
Agay, agay, sakit.
Agpasa. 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 Maulian ang mama ni karon. Ah. Sige, agpasa. Muli na mama. O Diyos pook na makapangyarihan sa lahat. Hinihiling ko po sa inyo, Diyos pook, ang inyong kapangyarihan at lakas upang patayin ko po ang gumagambala sa kanyang ina. Hinihiling ko po sa inyo, Diyos pook, sa kanya sa tuluyan ang kamatayan ng mga mambabarang na ito.
Sa pangalan ni Jesus, ma'am, gising. Tawagin daw ito yung mama karon. Tawagan yung mama karon.
Wa man sa akong mangod ako rang ate.
Tawagin daw mo ate. Kumusta mo ang mama? Ngani daw man po pagkaon yung mama, ma'am.
Oh, kabalo ya.
Yeah, dili na sa magdawat-dawat og pagkaon kay sila ga kuan sila og balo sa inyo kay mga matyan sila. Nga sila nga grupo nga mambabarang. Be tanaw. Tawag tawagi sa ma'am, tawagi sa. Ibaring tanaw na to napabay ng ilabot si mama. Kumusta ha siya, ma'am?
Sila ra man pud. Dili man gid ko permanente dito di. Pero gingnan na nako nga dili magdawat-dawat sa mana.
Hilo man to. Hilo man ang ditira.
Ang manghod ko.
Be, kamusta ni ma'am, be? Unsa ti pangalan sa mama?
Marita sa manggil.
Puh, pasok. Ah, wala na, ma'am. Patay na.
Busy busy.
Ikuha na gito yung mama, ma'am, nga
Busy.
sila sila.
Busy ko ate.
Opo, tawagin na lang, ma'am. Ito po, God bless po. Maniwala at magtiwala po tayo. Sa akin sa gusto magpatambal, ah, tawag lang mo kay andam kong mutabang sa inyo. Ah. God bless po, maniwala at magtiwala po tayo.